Sa bawat panahon may mga tanda. Mga palatandaang nagbubunyag ng katotohanan. Mula sa langit, sa Biblia, at sa panaginip ng tao. Ito ang mga palatandaan ng panahon. Propesiya sa Revelation. Sa bawat digmaan, lindol, at kakaibang pangyayari sa mundo, marami ang nagtatanong. Ito na ba ang huling panahon na binanggit sa aklat ng pahayag? Sa Biblia, ang Revelation ay hindi lamang babala, ito ay pahayag, isang pagbubunyag ng mga darating. Ngayon, pag-uusapan natin, ano nga ba ang ibig sabihin ng mga propesiya sa Revelation sa kasalukuyan nating panahon? Ang aklat ng pahayag o Revelation ay isinulat ni Juan habang siya ay nasa isla ng Patmos. Isa itong liham, ngunit higit pa roon, isang sulyap sa hinaharap. Mga simbolo ng hayop, trompeta, at mga tatak. Ngunit ang lahat ay may mas malalim na mensahe. Isa sa mga pinakamisteryosong bahagi ng Revelation, ang pitong selyo. Sa bawat pagbubukas, may nangyayaring sakuna o pagbabago sa mundo. Digmaan, taggutom, kamatayan. Marami ang naniniwalang ilan sa mga ito ay nangyayari na sa ating panahon. Lumabas ang apat na kabayo, puti, pula, itim, at maputla. Sila'y kumakatawan sa pananakop, digmaan, taggutom, at kamatayan. Ngunit tanong, nakikita na ba natin silang kumikilos ngayon? Sa ating panahon, naririnig natin ang mga salitang World War, Pandemic, Famine, Earthquake. Para sa ilan, ito ay natural na bahagi ng kasaysayan. Ngunit para sa iba, ito ay patunay na ang mga propesiya sa Revelation ay dahan-dahang natutupad. Isa sa pinakakontrobersyal na propesiya, ang Mark of the Beast. Sinasabing darating ang panahon na walang makakabili o makakabenta maliban kung may tanda. Sa panahon ng digital money, chips, at biometric A I, marami ang nagtatanong, ito na ba yon? Sa Revelation, binanggit ang Babylon the Great, isang makapangyarihang sistemang puno ng kasalanan at kayabangan. Marami ang naniniwala na ito'y sumisimbolo sa makabagong lipunan. Pera, teknolohiya, at impluwensya na lumalayo sa Diyos. Sa gitna ng kaguluhan, lilitaw ang dalawang saksi. Mangangaral sila ng katotohanan bago sila mapatay. At muli silang bubuhayin ng Diyos. Sila'y simbolo ng katotohanan na hindi kailanman mapapatay. At sa wakas, nakita ni Juan isang puting kabayo at sa ibabaw nito, ang hari ng mga hari. Ito ang pagbabalik ni Kristo. Hindi bilang kordero, kundi bilang hukom. Pagkatapos ng paghatol, nakita ni Juan ang bagong langit at bagong lupa. Wala nang luha, sakit o kamatayan. Ito ang pangako ng Diyos sa mga tapat, isang walang hanggang kapayapaan.
Ang mga propesiya sa Revelation ay hindi lamang babala ng katapusan. Ito ay paalala na ang Diyos ay matapat at ang kanyang salita ay totoo. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, siya ang nagbibigay ng pag-asa. Kung nakikita mo ang mga palatandaan sa paligid mo, huwag kang matakot. Sa halip, maghanda. Lumapit sa Diyos at manalig. Dahil ang mga propesiya ay hindi lang pagtatapos, kundi simula ng bagong pag-asa. Kung gusto mong mas maunawaan ang mga palatandaan ng panahon, mag-subscribe, i-share, at panoorin ang iba pa naming video tungkol sa propesiya, mga panaginip at katotohanan. Ngunit hindi dito nagtatapos ang propesya. Habang lumalalim ang mga pangyayari sa ating mundo, mas nagiging malinaw ang mensahe ng Aklat ng Pahayag. Tignan natin ang mga susunod na tanda na unti-unting nagaganap sa ating panahon. At nakita ko ang isang dakilang tanda sa langit, isang babae na nadadamitan ng araw, at ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. Maraming naniniwala, ito ay simbolo ng Israel, ngunit sa iba, ito ay simbolo ng simbahan ng Diyos sa panahon ng pagdurusa. Sa ating panahon, may mga kakaibang pangyayari sa langit, mga eclipse, blood moon, at kakaibang planetary alignment. Tanong, simpleng coincidence lang ba ito, o paalala ng Diyos na malapit na ang katuparan ng mga propesiya? Sa Revelation, may darating na leader, matalino, karismatiko, ngunit mapanlinlang. Tinawag siyang The Beast, ang Antikristo. Magdadala siya ng huwad na kapayapaan, magbubuklod sa mga bansa, at gagamit ng teknolohiya para kontrolin ang mundo. Sa panahon natin, nagsisimula nang marinig ang panawagan para sa isang pinuno, iisang sistema, at iisang pera. Ito na ba ang paghahanda para sa kanyang paglitaw? Hindi lahat ng kapayapaan ay totoo, at hindi lahat ng liwanag ay galing sa Diyos. Ang propesiya ay nagsasabi ng malawakang pandaraya, kung saan ang tama ay tatawaging mali, at ang mali ay ituturing na tama. Sa ating panahon, napakaraming tinig, impormasyon, at paniniwala. Ngunit sa gitna nito, ang katotohanan ay parang nawawala. Kaya't sinabi ni Jesus, "Mag-ingat kayo, sapagkat marami ang magpapanggap na ako." Habang ang mundo'y abala sa pisikal na labanan, may mas malaking digmaan na hindi nakikita, ang espiritual na labanan. Ito ang tunggalian ng liwanag at dilim. Revelation labindalawa, pito, nagkaroon ng digmaan sa langit. At ngayon, ramdam natin ang epekto nito sa lupa, pagkakawatak-watak, galit, at kasamaan. Ngunit tandaan, ang digmaang ito ay panandalian lamang, sapagkat alam ng dyablo na kaunti na lang ang kanyang panahon. Sa mga huling araw, sabi ng Biblia, malilinlang kahit ang mga pinili. Kaya napakahalaga ng karunungan at pananampalataya. Marami ang sumusunod sa kasikatan, hindi sa katotohanan. Marami ang naniniwala sa mga revelation ng tao, hindi sa salita ng Diyos. Ito ang panahon ng pagsubok kung saan ang totoo ay susubukin.
Bago tuluyang magwakas ang lahat, laging may panawagan ng Diyos, magsisi, bumalik, at manampalataya. Ang awa ng Diyos ay umaabot pa rin kahit sa gitna ng kaguluhan. Habang may oras pa, huwag mong sayangin. Sapagkat darating ang araw na wala ng babala at magsasara ang pintuan. Hindi natin kailangang mabuhay sa takot, kundi sa pananampalataya. Ang propesiya ay hindi para takutin tayo, kundi ihanda tayo. Ang mga tanda ay hindi para sa pagkasindak, kundi para sa paggising. Ang tanong, nakikinig ka ba sa babala? At nangyari ang lahat ng nasulat, nakita ni Juan ang katapusan, ngunit hindi ito pagtatapos ng lahat, kundi simula ng bagong kaluwalhatian. Ang Diyos ay gagawa ng bagong langit at bagong lupa. Wala nang luha, wala nang sakit, wala nang gabi. Ito ang tunay na pag-asa ng sangkatauhan. Ngayon, higit kailanman, kailangan nating bumalik sa Diyos. Habang tumitindi ang kaguluhan, digmaan, at kasamaan, mas dapat tayong lumapit, hindi lumayo. Ang mga propesiya ay hindi kathang-isip. Ito ay paalala na may plano pa rin ang Diyos. At sa huli, siya pa rin ang may hawak ng lahat. Ang Revelation ay hindi kwento ng takot, kundi ng katapangan at pag-asa. Huwag mong hayaan na maging bulag sa mga palatandaan ng panahon. Ito ang panahon ng paninindigan, pananalig, at pagbabalik sa may lalang. Sapagkat darating siya, gaya ng ipinangako niya. Habang ang mga propesiya ay natutupad isa-isa, hindi ito para takutin tayo, kundi para gisingin tayo. Ang aklat ng pahayag ay hindi lamang tungkol sa wakas, kundi tungkol sa panibagong simula. Sa bawat pagsubok, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na magbalik loob, magpatawad, at magtiwala. Ang huling pahina ng aklat ng pahayag ay paanyaya, hindi takot. Sinumang uhaw, lumapit at uminom ng tubig ng buhay ng walang bayad. Ito ang panawagan ng Diyos sa atin ngayon. Sa gitna ng digmaan, sakuna, at kaguluhan, ang tunay na kaligtasan ay nasa Kanya pa rin.